ng kahoy mga idol, sa babaw ng kahoy.
Tanaw sa drone, Mek, dayon.
Hindi ko na nga alam kung anong lugar to dito mga idol, pero tingnan nyo lang yung mga view dyan, sobrang ganda mga idol. So nalaglag pa kasi yung ano, yung yung ano namin, yung yung tubig, tapos ano, tapos yung aming pulutan mga idol.
Tubig.
So magluluto pa sana ako, kumpleto rin yung dala ko dito.
Pwede ka kaluto.
Pero okay lang mga idol ah. Pwede maluto?
Oh. Halo mo lang mantika ag itlog.
Ah. Ah. Uh, Paragasak na naman tayo dito mga idol ah. Shout out pala kay K M J S dyan.
Jessica Soho.
K M J S lang. <laughs> Idol, shout out ah. Tapos kay P H Capiz Adventure, Boss Dada, kay Siloy Vlogs. Shout out sa inyo tanan ah. Yung kasama ko dito mga idol. Paragasak tayo mga idol ah. Hindi na tayo magluluto dito. Dahil mahirap na mga idol ah.
Hirap.
Wala nang tubig-tubig. Hmm? Lapit mega.
Dala, Mek, oh, Mek. Sige.
Ragasak mga idol ah.
Dala, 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 Mek. Na pagparagasa ka, mala na ako.
Grabe gid mga idol.
Dala.
Palapit, palapit kamay, palapit.
Woo!
Palapit kamay, guys. Palapit pa.
Dala, Mek.
Ragasak mga idol oh. Isang puno mga idol.
Dala, Mek.
Dala, dala.
Ayos ka lang dyan, Loy.
Sige, Mek.
Ayos ka lang.
Tanaw sa drone, Mek.
Okay lang ah. Tara sa drone.
Oh, mga idol. Ragasak ah. Dito kami sa gitna ng mountain mga idol. Hmm, pinaka-highest. Dito sa ano, sa Aklan yata to. Hindi ko na alam to dito mga idol. Palupok mo na. Yasagan na ginagi mga idol ba? Hmm, ragasak ah.
<laughs>
Hmm. Siya puno mga idol ah. Wala nang tubig-tubig dahil wala naman kaming tubig. Oh.
Busang lipid.
Champion gid mga idol. Wow, gasirit-sirit gid. Hmm. Punong-puno mga idol ah. Hmm, konti na lang natira ah. Ah. Woo. Suabe gid talaga mga idol. Woo, perte gid kanamit. Ikaw boss.
Paligos, ipaligos.
Ikaw boss. Oh, mga idol oh. Woo.
<laughs> Paligos na, paligos.
Woo.
<laughs> Inamo.
Pati tada oh. Sakit sa mata pala.
Umuulan ng Tanduay, mga idol. Umuulan ng Tanduay.
Wala na Tanduay dito mga idol. Shout out sa sa Tanduay. At sa Jen mga idol, Ginebra. Baka naman.
Icha dahil mote, icha.
Kita pirma tayo ng kontrata dyan.
Icha dahil mote, icha.
Woo! Oh, suabe gid mga idol. Woo! Happy New Year! <laughs> Perte ka namin mga idol. Oh. Oh, dito pa tayo, tatayo tayo mga idol. Oh.
Saot, saot, budot.
At
Hi!
One, two, three, let's go!
Diri, Diri, Sabak Adi, Sabak Adi, Sabak Adi, Diri, Sabak Adi, Sabak Adi, Sabak Adi, Diri, Sabak Adi, Sabak Adi, Sabak Adi, Diri, Sabak Adi.